Hindi, ito to one twenty.
Ay, one thirty.
one twenty ito.
one forty. Ah, one forty na to.
one forty. Mas malaki yung isa.
Ano, ano ba kaya ng budget niyo?
Wala, ito na lang. Wala. Wala. Saka hindi, ito kasi sa kanya na to eh.
Ah, kaya na pala.
Inaantay ko na lang po yung kasabay.
Ah, ano po, kukunin na?
Naka na yung five.
one twenty.
Nanganin yung parada natin doon.
Kasama yung stick, Nay? Kasama yung stick? Kasama.
Gusto mo alisin. Iba, inaalis. Naalis na yung ano.
Everyone, meron tayong uh, lechong hito. Napakatagal na na nating hindi nakakakain ng hito. Yan. Parang sixteen years old pa yata ako nung huli kong kain ng hito. Buhay pang aking mother. Yan. Meron tayong mahabang hito. For only one twenty dito sa Bulacan. Ayan. That's it, everyone. Thank you. First time kakain ng mga bata ng hito. Sayla.
Hi.
Hi. Do you like hito?
Ay.
Yes. Ikaw, A C, masarap ba yung hito?
Sarap.
Ah, hindi pa ba? O sige. Dali, tikman. Kuha tayo mga
Hindi yung sabi.
Caribbean. Yan, oh, fish. Try mo.
Sarap to. Masarap sa chicken.
Ha?
Lasa
Lasa chicken? <laughs> Ikaw?
Lasa is like fish.
La ah, lasang fish?
Lasa yan.
<laughs> Ano ba to? Hindi ba to chicken, nak? Ha?
Itaw.
Ha?
Itaw.
Kami, nakakain ka ba nito?
Anong hitaw?
Dito.
<laughs> Hito, anak, ang tawag dito. Ha?
Sitaw.
Bye-bye na tayo.
Bye-bye.
Bye-bye.